Magsitayo ang lahat para sa ating panalangin. Kimberly, maaari bang pangunahan ang ating panalangin?
For those Catholic, the Sign of the Cross, in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Angel of God,
Angel of God,
my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen.
Magandang umaga, mga bata!
Magandang umaga po, Guro!
Bago kayo umupo, ihanay niyo muna ang inyong mga upuan at pulutin ang mga kalat na nasa inyong paligid. Maaari na kayong umupo. May lumiban ba sa klase natin ngayong umaga, mga bata?
Wala po!
May takdang aralin ba akong binigay sa inyo nung nakaraang tagpo?
Wala po!
Mabuti naman kung ganun. Bago tayo magsimula sa ating klase, nais ko munang malaman ninyo ang ating mga alituntunin na dapat niyo sundin sa, sa loob ng ating klase. Basahin ng sabay-sabay.
Irespeto at igalang ang bawat isa. Itaas ang kamay kung may nais sabihin. Makinig sa guro. Panatilihin malinis ang silid-aralan. Maging handang matuto.
Naintindihan niyo ba ang ating mga alituntunin?
Opo!
Mabuti naman kung ganun. At mga bata, meron din ako dito chart ng pag-uugali. Ang chart na ito ay naglalaman ng dalawang grupo. Ngayon ay hahatiin ko kayo sa dalawang grupo. Ito ang unang grupo at ito ang pangalawang grupo. At meron din ako dito candies. Gusto niyo ba ng candies, mga bata?
Opo!
Upang makakuha kayo ng gantimpala na ito, dapat ay may kooperasyon kayo sa inyong mga kagrupo at sundin ang mga al- alituntunin. Maliwanag ba, mga bata?
Opo!
Mabuti naman kung gano'n. Ngayon ay magkakaroon tayo ng aktibidad. Gusto niyo ba ng aktibidad?
Opo!
Ang pangalan ng aktibidad na ito ay pumili ng numero. Ang bawat numero na ito ay naglalaman ng mga litrato. Ngayon ay gusto ko ng limang representante upang bu- pumunta sa harapan at bunutin ang mga numero na ito.
Ma'am!
Okay, Kimberly.
Ma'am!
Ang Claribel, Nelchi, and Adilime.
Ay, no.
At, wait lang! At kapag nakita niyo ang larawan ay, kung ano ang nakikita niyo sa larawan ay sabihin niyo sa inyong mga kaklase.
At ang mga bata, ipaskil niyo sa pisara ang inyong mga nakuhang larawan.
Ang nakuha ko pong numero, ang binunot ko ay three. Isa, tatlo, ay, three. At ang nakuha ko larawan ay sabon na pink. Ito ay number three.
Ang nakuha ko pong larawan ay number two. Ang larawan na ito ay, sa tingin ninyo, ito ay toothpaste at toothbrush na ating
Ang nabunot ko ng numero ay isa. Ang aking larawan ay isang nail cutter.
Ang napili kong numero ay lima. At ang, ang nasa larawan ay isang bata na natutulog.
Ang napili ko pong numero ay pang-apat at ang nakuha ang larawan sa loob nito ay mga pagkain, prutas.
Okay, maraming salamat mga bata. Ngayon, ano ang napapansin ninyo sa mga larawan? Ano ang napapansin, napapansin ninyo sa larawan? Kim?
Ma'am, ang napansin ko sa larawan, ang ibang larawan ay ginagamit natin araw-araw at ang iba naman ay kinakain natin araw-araw at natutulog tayo araw-araw.
Okay, bigyan natin ng palakpak si Kimberly. Tama, ang nasa larawan ay mga gamit o pangangailangan ng ating mga katawan. Ngayon mga bata, inaalagaan niyo ba ang inyong mga sarili? Oo! Mabuti naman kung ganon. Alam niyo bang may wastong paraan para linisin at ayusin ang ating mga sarili?
Hindi po!
Kung ganon, ang ating tatalakayin ngayong umaga ay tungkol Pwede basahin ng sabay-sabay?
Wastong paraan ng pag-ayos at paglilinis sa sarili.
Pero bago? Pero, ba, pero bago tayo tumungo sa ating tala talakayan, basahin niyo muna ang ating mga layunin sa, sa, sa ating aralin ngayong umaga.
Sa pamamagitan ng mga gawain, ang mag-aaral ay inaasahang makagawa ng mga sumusunod na may pitumpu't limang antas ng kawastuhan. Natutukoy ang iba't ibang pamamaraan ng pag-ayos at paglilinis sa sarili. Naisasagawa at naiguguhit ang iba't ibang pamamaraan ng pag-ayos at paglilinis sa sarili. At naibigyang halaga ang pag-ayos at paglilinis sa sarili.
Naintindihan niyo ba ang ating mga layunin, mga bata?
Opo, Guro!
Mabuti naman kung ganon. Ngayon, may kasabihan na ang kalusu ang, kayam, ang kalusugan ay kayamanan. Mapapanatili nating malusog ang ating katawan kung tayo ay naliligo, kumakain ng mga masustansyang pagkain, at iba pang gawaing pangkalusugan sa araw-araw. Ngayon, may wastong paraan ng pag-aayos at paglilinis, paglilinis sa sarili. Una, pagligo. Bakit kaya kailangan natin maligo sa araw-araw?
Para,
Yes, Kimberly?
kailangan natin Maligo para hindi tayo mabaho at para malinis ang ating katawan.
Magaling! Ngayon, basahin natin sabay-sabay kung bakit kailangan natin maligo.
Ang
Araw-araw.
Ang araw-araw na pagligo ay
Mahalaga para sa ating kalusugan at kalinisan. Sa pamamagitan nito, natatanggal natin ang dumi, pawis at bakterya na naiipon sa ating balat. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng amoy, pangangati at impeksyon kung hindi maalis. Bukod dito, ang pagligo ay nakakatulong din upang tayo'y maging presko at komportable sa ating pang-araw-araw na gawain.
Ang pagligo araw-araw ay dapat ah, dapat maligo tayo ng araw-araw para ay para ang ating katawan ay mali, mal, malinis at gumamit ng sabon sa buong katawan at shampoo na akma sa inyong mga buhok. At ugaliing ma maghugas ng katawan bago matulog para presko sa pakiramdam. Naintindihan niyo ba mga bata?
Opo!
Okay. Ang pangalawa ay basahin ng sabay-sabay.
Pagsisipilyo ng ngipin.
Nagsisipilyo ba din ba kayo ng inyong mga ngipin?
Opo!
Mabuti naman kung ganun. Bakit kaya kailangan natin magsipilyo ng ngipin pagkatapos kumain? Erlene?
Kailangan natin magsipilyo pagkatapos matapos tayong kumain dahil kapag hindi tayo nagsipilyo ay, na, ay sanhi ng pagkakasira ng ating ngipin.
Bigyan natin ng tatlong palakpak sa Erlene. Okay, basahin ng sabay-sabay.
Ang pagsisipilyo ng ngipin pagkatapos kumain ay isang mahalagang bahagi ng pangangalaga sa ating oral hygiene. Kapag tayo ay kumakain, ang mga tira-tirang pagkain ay naiipon sa ating bibig at sa pagitan ng ating mga ngipin. Ang mga tira-tirang ito ay nagsisilbing pagkain para sa bakterya na nagdudulot ng pagbuo ng plaque. Ang plaque ay isang malagkit na substance na maaaring magdulot ng pagkabulok ng ngipin, sakit sa gilagid at masamang hininga.
Kaya dapat nating magsipilyo pagkatapos kumain dahil ang mga tira-tirang pagkain ay kinakain ng mga Bakterya at ang at yan ang sanhi kung bakit nabu- nabubulok ang ating ngipin at mabaho ang ating hininga. Naintindihan niyo ba mga bata?
Opo!
Dapat magsipilyo kayo umaga, sa umaga, tanghali at gabi pagkatapos kumain. Naintindihan niyo ba?
Opo!
Mabuti naman kung gano'n. Basahin ng sabay-sabay.
Wastong pangangalaga ng kuko.
Ngayon, tingnan ninyo ang inyong mga kuko sa kamay kung malinis ba.
Opo!
Mabuti naman kung ganon. Dahil ang kuko, dap- dapat putulan natin ang ating mga kuko sa kamay at paa para maiwasan ang sakit. Gupitin ang gupitin ang kuko sa isang ay isang beses sa isang linggo. Basahin ang sabay-sabay.
Ang wastong pangangalaga ng kuko ay tumutukoy sa mga para-paraan at gawin na isinasagawa upang mapanatiling malinis, malusog at matibay ang mga kuko sa kamay at paa. Higit pa ito sa simpleng paggupit ng kuko, saklaw nito ang iba't ibang aspeto ng kalinisan at kalusugan ng kuko upang maiwasan ang mga impeksyon, sakit at iba pang problema sa kuko.
Kaya dapat mga bata, putulin ang inyong mga kuko isang beses sa isang linggo. At ang pang-apat ay... Okay, basahin na sabay-sabay.
Kumain ng masustansyang pagkain.
Kumakain ba kayo ng mga masustansyang pagkain, mga bata?
Opo!
Anong klaseng pagkain?
Gulay! Gulay!
Tama, ang prutas at gulay ay isa sa mga masustansyang pagkain na kailangan ng ating katawan. Basahin ng sabay-sabay.
Ang pagkain ng masustansyang pagkain ay isang mahalagang bahagi ng pangangalaga sa ating kalusugan. Ito ay tumutukoy sa pagpili ng mga pagkain nagbibigay ng tamang dami ng bitamina, mineral, protina, carbohydrates at iba pang sustansya na kailangan ng ating katawan upang gumana ng maayos. Sa pamamagitan ng pagkain ng mga prutas, gulay, whole grains, lean proteins, at healthy fats, nakakatulong tayo sa pagpapalakas ng ating immune
Pagpapanatili ng tamang timbang at iwas sa mga sakit.
Iwas sa mga sakit.
Okay, bakit nga tayo kailangan kumain ng masustansyang pagkain?
Para hindi tayo magkasakit.
Yes, Nelly G?
Kailangan natin kumain ng masustansyang pagkain para mayroong tayong makuha mga vitamina at lalo at saka hindi nakakatulong din ito para hindi tayo madaling magkaroon ng sakit.
Okay, bigyan natin ng tatlong palakpak, palakpak si Nelly G. Tama, dapat natin kumain ng mga mas, masusustansyang pagkain tulad ng prutas, gulay, at iba pa para para ang ating katawan ay maging malusog. At ang panghuli ay basahin na sabay-sabay.
Pagtulog ng sapat na oras.
Natutulog rin ba kayo ng sapat na oras, mga bata?
Minsan,
Opo.
Okay. Basahin na sabay-sabay.
Pagtulog ng sapat na oras. Ito ay nagpapalakas sa ating memorya at konsentrasyon at nagpapataas ng ating enerhiya.
Kaya dapat tayong matulog sa sapat na oras dahil ito ang nagbibigay sa atin ng buong lakas. Nagkakaintindihan ba tayo, mga bata?
Opo!
Mabuti naman gano'n. May mga katanungan pa ba kayo tungkol sa ating tinalakay?
Wala po!
Kung gano'n ay magkakaroon tayo ng aktibidad. Sa kaparehong pangkat na mayroon kayo kanina, ito ang unang pangkat at ito ang pangalawang pangkat. Ang gagawin ng unang pangkat ay pumili kayo ng dalawang paraan ng pag-aayos at paglilinis sa sarili at isadula ninyo ito. At sa pangalawang pangkat ay pumili rin kayo ng dalawang paraan ng pag-aayos at paglilinis sa sarili at iguhit ninyo ito. Maliwanag ba, mga bata?
Opo!
Pero bago yan, alamin muna natin ang iyong mga pamantayan. Para sa unang grupo, basahin ng sabay-sabay.
Pamantayan sa pagsasadula.
Sa pagsasadula.
Pagganap, limang puntos. Operasyon, limang puntos. Paggamit ng props, limang puntos. Kabuuan, labing limang puntos.
At para sa pangalawang grupo,
Pagka
Pamantayan sa pagguhit. Pagkamalikhain, limang puntos.
pagkamalikhain, puntos.
Paggamit ng kulay at linya, limang puntos. Detalye at kalinisan, limang puntos. Kabuuan, labing limang puntos.
at bibigyan ko lang kayo ng limang Para ang unang grupo ay mag um, sanay sa inyong pagsasadula at ang pangalawang grupo, pangalawang grupo, bibigyan ko rin ng limang minuto para gawin ang inyong um, aktibidad. Okay, maaari na kayong magsimula. Okay, magaling mga bata dahil nagawa ninyo ang inyong mga gawain. Ngayon ay Ngayon ay bibigyan ko kayo ng punto sa inyo, base sa inyong mga ginawa. Okay, para sa unang grupo, bibigyan ko sila ng limang punto sa pagganap at sa kooperasyon dahil nakikita ko silang may nagpa- nagpa-participate sa kanilang grupo. Bibigyan, at sa paggamit ng props, bibigyan ko rin sila ng limang puntos. At ang kabuuan ay labing limang puntos. At para sa pangalawang grupo, sa pagkamalikhain, bibigyan ko sila ng limang puntos. Paggamit ng kulay at linya, limang puntos. At detalye at kalinis, detalye at kalinisan, labing, ay limang puntos. Ang kabuuan ay labing limang puntos. Bigyan ninyo ng inyong mga sarili ng masibag, masigabong palakpakan. Dahil may partisipasyon kayo, ang bawat grupo ay bibigyan ko ng tigdidalawang candies. Ngayon ay may mga katanungan ako sa inyo. Ano-ano nga ulit ang mga ang mga pamaraan ng paglilinis at pag at pag-aayos sa sarili? Yes, Judy Jean? Magbigay lang ng isa.
Uh, pagligo or
Okay, magaling. Bigyan natin siya ng, ng tatlong palakpak. Ano pa? Ang um, China?
Pagsisipilyo.
Magaling. Bigyan natin siya ng tatlong palakpak. Ano pa?
Ma'am!
Nene Jean?
Pagputol ng ating mga kuko.
Magaling. Ano pa? Yes, Julie?
Matulog ng maaga.
Magaling. At yes, ang pang-last. Ang last ay magaling.
Pagkain ng masustansyang pagkain.
Magaling. Bigyan natin sila ng masigabong palakpakan. Ngayon, bakit kaya mahalagang malaman natin ang pag ang pamamawastong paraan ng pag-aayos at paglilinis sa sarili?
Yes, Kim?
Kailangan natin malaman ang wastong pag-ayos at paglilinis sa sarili upang maging malinis ang ating sarili at maalagaan ito at maging malusog palagi.
Magaling, bigyan natin si Kim ng limang palakpak. Bukod dyan, ang, pag ang regular na paglilinis at pag-ayos sa sarili ay nagtuturo sa atin ng disiplina o ng disiplina at responsibilidad sa ating mga sarili. Nagkakaintindihan ba tayo mga bata?
Opo!
May mga tanong pa ba kayo tungkol sa ating tinalakay ngayong umaga?
Wala na po!
Kung ganon ay magka magkakaroon tayo ng maikling pasuyo. Pero bago yan, basahin niyo muna ang, ang panuto.
Tukuyin ang pamamaraan ng pag-ayos at paglilinis sa sarili. Isulat ang iyong sagot sa patlang bago ang numero.
Tapos na ba kayo mga bata?
Opo!
Kung gano'n ay ipasa ang inyong mga papel sa harapan. At para sa inyong takdang aralin, basahin ang sabay-sabay.
Gumawa ng poster tungkol sa wastong paraan ng pag-ayos at paglilinis sa inyong mga sarili.
At ipasa niyo yan sa susunod nating tagpo. At dito lang nagtatapos ang ating talakay ngayong umaga. Paalam mga bata!
Paalam po, Guro! Salamat sa iyong pagtuturo!